Kahapon.
Paayos ka na. May discount yan, tatlong libo.
May discount, yan.
Oo.
Sino mga paayos, may discount? five thousand na lang. Oh, ayan oh.
Kahit four thousand.
Gumagawa to ng ano, nagkakabit to ng L C D.
Papalit din ako ng battery.
Ah, battery.
Ayan, L C D yan.
Mahal pa na magpakabit ng L C D.
Oo.
Oo.
Ayan, gumagawa ng L C D.
Ito, Bino, yung doon sa Raon, pumunta naman ako ng Elmer na nakarang taon.
Oo. Dalawang libo.
Hindi, one five. one five two.
Kaso, may problema.
L C D, L C D, kinabit.
Hindi na,
Si basta kasi ang L C D niyan. Kaya kinabitan.
Hindi, pinabalik na pinabalik na naman yun. Okay naman, parang tiki.
hindi mo tatanggalin yung plastic mo.
Hindi.
Yan, okay na, okay na mga kaidol. Nilagay,
Sa'yo, Jeff, ilang, ilang, ilang week?
Alin?
nilagay na, nilagay na yung ano, yung kaha.
Alin?
Warranty. <laughs> Hindi mo na dikitan yan.
Life? Lifetime to.
Lifetime na. Anuhan ko na yan ng ano, yung lag.
Ayun.
Yung pagdating, yung pagdating pa namin dito, Elmer, nalaglag ka agad to.
Yan, nilagyan niya pandikit mga kaidol. Yan oh.
Oo, basag ka agad dito.
Hindi dinidit.
Ha?
Hindi dinidit.
Nilagyan na pandikit.
Hindi, dinikit siya. Yung pina-plastic, ay parang ano, tape.
Para hindi talaga matatanggal.
Tinik muna. Tapos pabalikan daw kami ng isang linggo.
Yun, okay na. Gumagana na oh. Gumagana na mga kaidol. Yan.
Balik, okay na oh.
Hmm.
Okay na yan, boss.
Nilagyan na ito ng ano, nilagyan na pala.
Okay na yan.
Yan.
Ayaw pa lumabas ah.
Kung sinong pagpagawa ng cellphone ng L C D, <clears throat> dito na lang sa kasamahan namin. Bibili lang kayo ng L C D sa Lazada.
Sa ano, sa binibili sa Quiapo eh.
Lazada.
Ang daming ano sa Quiapo.
Sa Quiapo, one five yan? <clears throat> one five.
Sa Lazada to eh.
Oh, depende sa ano. Ano bili mo dyan? Sa Lazada.
six hundred. six hundred fifty.
Okay na mga kaidol, okay na. Okay na yung cellphone, gumaga-, gumagana na talaga.
Mura na sa Quiapo yun.
Hindi, mahal nga doon eh. one five nga ako.
Hindi, meron. Pagka umakyat ka na hanggang sa floor.
Doon nga kami galing?
Doon nga.
Malapit sa ano, sa simbahan ng Quiapo.
Doon nga kami, yung may building. Doon kami magpagawa.
Hindi kami?
one five yung siningil sa amin.
Dahil gumagawa rin sa baba.
Sa kanila ito. Kasi basag rin, pang, pangatlo na nga yan eh.
Pangatlong ano na yan, L C D.
<laughs> Yung original talaga niya, basag rin.
Yan, okay na mga kaidol.
Eh, panay nalaglag.
Okay, lumabas ah.
Dinikita na lang ng pandikit.
Baka wala na yung pandikit yan, hindi.
Pero wala laman tong ano.
Nung last talaga dito, nalaglag, puta na na. Sounds na lang lagi.
Pero parang walang laman yung panda, pan,
Parang pandikit. Di ano na lang. Rugby.
walang laman yung pandikit.
Rugby.
Bili ka sa ano, sa bintahan ng cellphone.
Ano
Doon sa Muñoz.